Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa ika-19 ng Marso, 2025. Ngayong araw, mararamdaman mong tila napapaligiran ka ng banayad, ngunit makapangyarihang enerhiya na nag-aanyaya sa iyo na pagtuunan ng pansin ang pag-unlad sa iyong buhay. Bilang isang Virgo, likas sa iyo ang pagiging metikuloso at mataas ang pamantayan sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, mula sa iyong kapaligiran, mga relasyon, hanggang sa iyong mga personal na layunin. Ngayong araw ay pagkakataon mo upang pagyamanin hindi lamang ang mga material na bagay kundi pati na rin ang mga ugnayan na mahalaga sa iyo. Habang tinatahak mo ang araw na ito, subukang suriin kung paano mo pinangangalagaan ang iyong mga relasyon. Maaaring iniisip mo na sapat na ang pagpapakita ng pagmamahal sa pamamagitan ng simpleng mga kilos o paglalaan ng oras. Ngunit tandaan na ang pagpapalago ng koneksyon ay nangangailangan ng mas malalim na pag-unawa, komunikasyon, at pagpapahalaga. Ang mga simpleng salita ng pasasalamat o pagmamalasakit ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong mga mahal sa buhay. Isang simpleng mensahe ng isalamat sa lahat ng ginagawa mo o mahalaga ka sa akin ay maaaring magbigay ng sigla at inspirasyon sa kanilang araw. Habang ang buwan ay nasa ilalim ng enerhiya ng Scorpio, maaaring mas lumalim pa ang iyong damdamin ngayon. Ang mga emosyon na matagal mo nang pinipigilan ay maaaring lumitaw, maaaring ito ay mga alaala ng mga nakaraang pangyayari, mga hindi pa nasasabing salita, o mga bagay na matagal mo nang gustong harapin. Sa halip na iwasan ito, gamitin ang iyong likas na kakayahan sa pagsusuri upang tuklasin kung ano talaga ang nararamdaman mo. Ang pagharap sa mga emosyon na ito ay makakatulong upang makaramdam ka ng gaan sa iyong isipan at puso. Ngunit mag-ingat din sa mga biglaang pagsabog ng emosyon. Dahil mas matindi ang damdamin ngayon, maaaring may mga taong maging masyadong sensitibo o mapuna. Bilang isang Virgo, ikaw ay likas na maingat sa iyong mga salita, ngunit ngayong araw ay kailangan mong maging mas mahinahon at maunawain sa pakikitungo sa iba. Kung may hindi pagkakaintindihan, piliin na maging mahinahon at mapagpatawad kaysa makisali sa mga pagtatalo na walang positibong resulta.
Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang suriin ang iyong sarili at ang mga bagay na iyong pinahahalagahan. Ano ba ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo? Maaaring ito ay iyong pamilya, mga kaibigan, o mga pangarap na nais mong makamit. Ano man ito, gamitin ang araw na ito upang kumonekta sa kanila, kahit sa simpleng pag-uusap, tawag o mensahe. Ang pagpapakita ng iyong pagpapahalaga ay hindi lamang magpapalalim sa iyong mga ugnayan, kundi magbibigay rin sa iyo ng mas malalim na kasiyahan. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay berde. Ang berde ay sumisimbolo ng paglago, paghilom, at balanse. Sa pamamagitan ng pagsusuot ng berde o paglalagay ng mga bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid, maaari kang makaramdam ng mas malinaw na pag-isip at mas maayos na emosyon. Ang berde ay paalala rin na tulad ng mga halaman na lumalago sa tamang pag-aalaga, ikaw rin ay may kakayahang lumago at umunlad kung ikaw ay magbibigay ng oras sa iyong sarili at sa mga bagay na mahalaga sa iyo. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 2, 7, at 23. Ang dalawa ay sumisimbolo ng balanse at harmonya, na nagpapaalala sa iyo na mahalaga ang pagbibigay ng sapat na oras sa iyong sarili, habang naglalaan din ng panahon para sa iba. Ang 7 ay tanda ng karunungan at espiritual na paglalakbay, isa itong paalala na ang paghahanap ng kasagutan sa iyong mga tanong ay nagmumula sa tahimik na pagninilay at pakikinig sa iyong panloob na tinig. Samantalang ang 23 ay tanda ng tagumpay sa pamamagitan ng pagsusumikap, isang paalala na kahit tila mabagal ang pag-usad ng iyong mga pangarap, patuloy kang lumalapit sa katuparan nito sa bawat hakbang na ginagawa mo. Ang iyong maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras upang linisin at ayusin ang iyong paligid. Bilang isang Virgo, likas sa iyo ang pagnanais ng kaayusan, at ngayong araw ay magandang panahon upang muling maglinis ng iyong tahanan, workspace, o mga gamit. Ang simpleng paglilinis ay hindi lamang nagbibigay ng pisikal na kaayusan, kundi tumutulong din upang malinawan ang iyong isipan. Sa bawat pagbura ng alikabok o pag-aayos ng mga bagay, para bang inaalis mo rin ang mga negatibong enerhiya na maaaring nakakaapekto sa iyong damdamin. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ikaw ay isang taong may natatanging kakayahan na magdala ng kaayusan at kaliwanagan sa mga sitwasyon na tila magulo at mahirap intindihin.
Huwag kang matakot na harapin ang mga emosyon na bumabalot sa iyo, sa halip, gamitin ang mga ito bilang gabay upang mas maunawaan mo kung ano talaga ang mahalaga sa iyo. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng halaga sa iyong mga relasyon, pag-aalaga sa iyong sarili, at pagtitiwala sa iyong mga kakayahan, ikaw ay patuloy na uunlad at magiging mas matatag sa harap ng anumang hamon na darating. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.